Two tangos, two
Kailangan sakto dito kung kung ano yung guhit nyo. Yan. Di ba, di ba ito?
Ah, one.
Ito yung may dikit. Yan.
One down.
Ito yung may dikit.
Two down.
Ano babawasan makapal niya, oh. Hindi na yan, okay na yung ano niyan, nipis.
Papakita ko sa iyo kung pa, paano magkabit ng uh, toupee.
Yung harap na lang.
First, uh, yan, kakabit natin yung
Nakatikwas eh. Oh, yan, nakatikwas, pangit. Parang pamaypay.
bali ito yung pasukat yan. Gagawin natin, so guguhitan natin to
Hindi na babawasan ng maiksi ni kuya yan.
Ano yan? Ang, ano yan?
paikot. Kukunin natin yung sukat ng pinakabuhok.
Sakay kayo, sakay kayo.
So pagka nakuha nyo na yung guhit, ayan, uh, bali ikakat na natin siya. So pangalawa, gagawin natin, kunin natin yung sukat ng ibabaw.
Hayaan nyo lang yan. Ikot kayo, ikot kayo.
Bao ah.
Ayan.
Ikot lang kayo, ikot lang kayo. Pag may nakita kayong walang kulay sa atin, spy yan, spy.
Bali, yan na yun.
Okay, let them talk, let them talk. Yan sila. Ang position natin dito mga alpha is about twenty meters lang. Asa ba? May
Ikakabit na natin siya. Yan, ikakabit.
two tangos, two
Kailangan sakto dito kung kung ano yung guhit nyo. Yan. Di ba, di ba ito?
Ah, one.
Ito yung may dikit. Yan.
One down.
Ito yung may dikit.
Two down.
Kailangan sakto yung pinakabilog sa gilid.
Nag-arm na yung isa. Nag-show na siya ng
Baka kung nakita nyo, sakto dito. Yan.
ano, bantay lang kayo dyan, alpha.
Hindi siya pwedeng lumagpas kasi mawawala ng bulsa yung dikit.
Bravo, secret. Ayan sila. Sige, tayo na, tayo na alpha, sila na yung bravo.
Taran! O, di ba? Oh.
Kinaban, naiwan na kayo.
Pogi na yan. <laughs>
Ano? Gulat ka, no?
Oh.
Copy. Ay, sorry.
Ayusin na namin yan.
Sorry sa duty sa dyan. What is Yan nyo, yan nyo, yan nyo sila.
Guys, okay yan. Kahit sa bunutan mo yan, di mo tatanggal. Oh.
Oo nga, tibay nga.
Oh.
Yan nyo sila.
Oh, oh. Gagawin natin, uh, gugupitan na natin siya.
Jake, dito ka sa akin, Jake. Dito ka sa akin, Jake. Kailangan ko dito isa.
Kasi pag di natin ginupitan yan, mahalata na.
Punta kayo sa akin, kailangan ko dito sa Jake.
Ang galing.
Oh.
Punta kayo sa akin, punta kayo sa akin. Ay, punta sa sa Jake. Yan nyo, yan nyo, yan nyo. Capturing F, capturing F. Kasi nag... Shots fired, shots fired. Sino yan, sa atin yan, sa atin. Pagka magpapapunta kayo, siguraduhin nyo sa atin ah, kasi kapag ano, kapag uh, hindi natin na-verify Sa atin magpatato. Na pwede tayo mag-charge sa kanila.
Uy, si
Iyan nyo, iyan natin pakita yung ano natin, yung aggressiveness natin sa kanila kasi na they started it. Hindi tayo nagsimula nito, sila. Kaya nyo pakita natin yung aggressiveness natin.
Palagyan po dito na. May papel po kayo.
Okay?
Pwede na.